Pagpapatuloy ng ating kwento. Ngunit bigla siyang bumangga sa bintana. Sa loob, may mag-asawang naistorbo at naiinis sa ingay. Pagkatapos niyang tumama, tila hindi niya makayanang mag-adjust, at bumagsak siya sa lupa. Napagtanto niyang naging pabaya siya para mahulog mula sa ganoong kataas. Ngunit ngayong naroon na siya, naisip niyang samantalahin ang pagkakataon upang damhin ang tanawin, hanggang sa isang aninong dumaan at tinakpan ang paligid, dahilan upang siya'y magulat. Ang presensya pa lang ng isang dambuhalang leon ay sapat na upang siya'y manginig sa takot. Ngunit laking gulat niya nang makita na ito pala'y isang batang babae lamang na may backpack na hugis hayop. Nagtanong-tanong ang bata, iniisip na baka gutom lang siya kaya mukhang pagod. Magalang siyang sumagot at napansin din niya na ang bata ay walang espiritual na enerhiya. Ang maikling paglipad na iyon ay kumain ng lahat niyang lakas. Dahil dito, bahagya siyang nanghina at naupo sa isang upuang bakal. Sa kanyang isipan, naisip niyang hangga't hindi pa siya umaabot sa yugto ng nascent soul, dapat muna siyang manatiling mahinahon at hindi napapansin. Habang nagmumuni-muni, inabot sa kanya ng bata ang isang merienda, dahil kailangan daw niyang makabawi. Nagpasalamat siya at sinabing sabay na silang kumain. Sa unang pagkakataon ay natikman niya ang pritong patatas habang nakaupo sa bangko. Naisip niya na magulo ang mundong ito, mga mortal ay hindi man lamang nagsusuot ng maayos. Habang nag-iisip, may dumaan na dalawang babae na sobrang iksi ng kasuotan. Ngunit sa kabila nito, nakita niya ang kawalang malay ng mga bata. Kahit mahirap ang buhay, nananatili pa rin ang likas na pagkatao ng tao. Biglang naging alerto ang batang babae nang marinig ang tawag ng kanyang ina. Ang ginang, halatang nag-aalala, ay hindi alam kung saan napadpad ang kanyang anak. May pino siyang itsura at may dalawang bodyguard na kasama. Pagkakita sa ina, mabilis na tumalon ang bata mula sa bangko at tumakbo papunta rito. Isa sa mga bodyguard ay hindi na nagtanong at agad umatake sa binata. Naiwasan niya ang unang suntok, ngunit agad siyang hinawakan ng lalaki sa ulo at braso. Pilit siyang pinaikot at gustong ihampas sa bangko. Ngunit kahit ang kanyang isipan lamang ay sapat na upang mapaatras ang lalaki.
Habang umatras ang bodyguard, sinabing gusto raw niyang labanan muli ang binata, at pinakiusapan itong maghintay. Nagtaka ang ginang kung bakit parang sabik si Old High sa laban. Samantala, pumalakpak ang batang babae at sinabing malakas si kuya. Nag-alala ang ina at tinanong si Yin Yin kung ano ang ginagawa nito sa binata. Matapos marinig ang paliwanag ng anak, inutusan ng ginang ang bodyguard na humingi ng tawad. Yumuko ang lalaki at nagsorry habang nakatingin sa binata, na nakaupo pa rin. Akala raw niya ay isang kidnapper. Magalang namang lumapit ang ginang sa binata, nagpasalamat sa pag-aalaga nito sa anak, at iniabot ang isang pakete. Handa na ang sasakyan nila para umalis, ngunit gusto pa ng bata na magpaalam sa kanyang bagong kaibigan. Nang hawakan niya ang kamay ng bata, napansin niyang may kakaibang karamdaman ito kahit sa murang edad pa lang. Ipinatong niya ang kamay sa bulsa at naisip na madali lang itong pagalingin. Pabulong niyang sinabi sa bata na kung sakaling hindi siya makaramdam ng maganda, inumin niya ang candy na iyon. Matapos noon, sumakay na ang bata sa kotse kasama ang ina, at siya nama'y nagpaalam. Sinabi ng driver sa ginang na may appointment na sila sa kilalang manggagamot, si Dr. Shu. Napansin ng driver na may hawak na bagay ang bata at gusto raw muna nitong paglaruan bago itapon. Upang mapasaya siya, sinabi ng ina na maaari siyang umasa sa himalang doktor. Habang hawak ng bata ang tableta, tila naakit siya rito. Ngunit bigla na lamang siyang nakaramdam ng panlalamig ng katawan. Agad na nagtanong ang ina kung ayos lang siya. Nagmadali silang bumiyahe papunta sa manggagamot. Naalala ng bata ang sinabi ng binata tungkol sa tableta habang hawak-hawak ito. Samantala, sa tahanan ni Dr. Shu, habang inaayos ang kanyang mga libro, napansin niya ang isang dumating, hiningal at takot na takot. Pumasok ang ginang at lumuhod, nakiusap na iligtas ng doktor ang kanyang anak. Sinabi ng doktor na kalmahan siya, sapagkat ang paggamot sa may sakit ang kanyang sinumpaang tungkulin. Sinuri niya ang pulso ng bata. Matapos ang ilang sandali, napabuntong hininga ang doktor at sinabing dapat na siyang maghanda sa pinakamasama, wala na raw siyang magagawa. Nang marinig ito, parang nawala ng lakas ang ginang, at naalala ang masasayang sandali nila ng anak.
Sa sobrang pagdadalamhati, lumuhod ang ina at nakiusap muli. Humagulgol siya habang nagnanakaw ng awa, ngunit sinabi ng doktor na ang tanging magagawa lamang niya ay pawiin ang sakit. Maging tapat daw siya, at sinabi na tanging 9 Revolutions Rejuvenation Pill lamang ang makagagamot. Habang hawak-hawak ng bata ang tableta, nagsimulang lumabas ang kakaibang halimuyak nito. Bigla niyang naamoy ang kakaibang aroma na mula sa bata. Napalingon siya, at nakita ang isang maliit na pabilog na bagay na nalalaglag mula sa kamay nito. Agad niya itong sinalo bago ito tuluyang bumagsak. Inamoy niya ang tableta at nabigla, iyon nga mismo ang formula na kailangan niya. Ikinwento ng ina na tinulungan niya ang isang lalaking mukhang hikahos, at binigay nito ang tableta sa kanyang anak. Gulat na gulat ang doktor. Sinabi niyang maaaring ito na ang sagot sa kanilang panalangin. Sa gitna ng luha, nagtanong ang ginang kung mailigtas pa ba ang kanyang anak. Ngunit ngumiti ang doktor, itinaas ang kanyang mga kamay at ipinagdiwang ang kanyang galing bilang manggagamot. Sinabi niyang walang sinuman ang hihigit pa sa kanya. Ipinainom niya ang tableta sa bata at sinigurado sa ina na hindi simpleng tao ang nagbigay ng gamot. Tiwala raw siyang magiging maayos ang bata, at ang kailangan na lamang nito ay pahinga.